Akong kwento. Merong isang batang palaka. Yung batang palaka na to is napaka-agresibo. Ang dami niya nilagpasan na palayan and bukirin. Wala siyang ginagawa kundi tumalon, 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 tumalon. Talon lang siya ng talon. And one time, kakatalon niya, nahulog siya sa balon. Yung balon, ang lalim. Eh, nung bumagsak siya ngayon sa balon, may nakita siya doon, mga kapwa niya palaka. Merong batang palaka, medyo matandang palaka, and meron na doon matandang palaka. And ang pinakamalupit, meron na patay na palaka. Ang ginawa niya ngayon, tumalon siya para makalabas siya doon sa balon. Pero sobrang taas ng balon, hindi siya makaahon. Alam mo sabi sa kanya ng batang palakang kasama niya doon? "Hoy, palaka! Kami, one month na kami dito. Tinalon na rin namin yan. Ginawa na rin namin yung ginawa mo. Hindi kami nakaalis." Alam mo, tinignan niya. Tapos, ngumiti lang siya. Saka siya ulit tumalon ng tumalon. Sabi nung pangalawang matandang palaka, "Tignan mo yun, may sira ulo. 3 days na siya talon ng talon. Hindi pa rin tumitigil." Sabi gano'n, "Hoy, batang palaka, tumigil ka na. Wala talaga mangyayari sa'yo dyan. Mapapagod ka lang." Alam mo, tumingin uli yung palaka. Ngumiti uli. Sabi, "Ah? Ah?" Saka tumalon ngayon ng tumalon. Lumipas ang isang linggo, ang nagsalita naman, yung pangalawa sa pinakamatandang palaka. Sabi matandang palaka, "Hoy, batang palaka, ang kulit-kulit mo. Isang linggo ka na namin mahigit tinitingnan, ganun kami ng ganun. Ayaw mo bang tumigil?" Ano mo sabi ng matandang palaka? "Masasaktan ka lang. Huwag ka nang umasa. Dito na kami tumanda." Alam mo, tumingin yung batang palaka sa matanda. Ngumiti. Tumalon ulit. Talon na siya ng talon. And pinaka-last, inabot siya ng one month. One month, imagine. One month. Sabi ng matandang palaka, yung pinakamatanda, "Ay, batang palaka, nakita mo yung mga patay na palaka dito? Yung ginawa niya, tumalon ng tumalon, gaya mo. Na-over-fatigue. Patay!" Alam mo sabi ng batang palaka, tumingin lang doon sa matanda. Ngumiti. Saka tumalon ulit. Alam mo, kakatalon ng batang palaka, parang na-exercise yung muscle niya rito sa binti. Mas lalong humaba, mas lalong lumakas. Alam mo, one day, kakatalon niya, bigla siya nakalusot doon, nakatakas sa balon. Nagulat yung mga palaka, takang-taka sila. Yung palaka, nakatakas na. Nagpupulungan yung mga Paano nangyari yun? Alam niyo kung bakit nakatakas yung palaka?
Bakit po?
Kasi bingi siya. Bingi. Nung nire-reject siya ng mga kapwa niya palaka, nung pinagtatawanan siya, akala niya chinicheer siya. Sinasabihan siya na hindi niya kaya yan. Akala niya ang sinasabi, kaya mo yan! Kaya ang ginawa niya, tumalon na siya ng tumalon. Anong moral lesson? Ang lesson dapat sa negosyo natin, maging bingi ka rin!
Yes!
Dapat hindi mo pinakikinggan yung mga negative. Dapat hindi ka nakikinig sa mga taong pahirap at sasabihin sa'yo walang mangyayari sa'yo rito.
Yes!
Dapat ang papakinggan mo rito yung mga taong positive, yung upline mo, yung mentor mo.